Isang pangungusap ni Zelensky na kinatakutan ni Putin.
The German Chancellor has said that from now on, Ukraine can use the weapons that have been donated to it, the missiles, by the West, at unlimited ranges.
Matagal nang binobomba ng Russia ang Ukraine at dati ay hindi makaganti ang Ukraine dahil kulang sila sa armas. Pero ngayon ay nagbago na ang sitwasyon. Mayroon na silang mga makabagong missile tulad ng ATACMS, Storm Shadow at Neptune na kayang tumama kahit sa loob ng Russia. May tulong silang natanggap pero marami rin silang sariling gawa. Mas malayo na ang naaabot ng mga sandata nila at mas malakas na rin ang tama. Pero sapat na nga ba ito para manalo sila sa giyera? Ano pa kaya ang kaya nilang gawin sa susunod? Tara, alamin natin kung hanggang saan na ang abot ng lakas ng Ukraine at kung paano nito binabago ang laban. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Our missiles will speak for themselves. Ito ang mga salitang diretsong ibinato ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky kay Vladimir Putin. Pero hindi ito basta salita lang. Hindi ito pakiusap, hindi ito babala. Isa itong tuwirang banta. Isang malinaw na mensahe na nagsasabing tapos na ang panahong ligtas ang Russia sa loob ng sarili nitong mga hangganan. Mahigit dalawang taon na ang lumipas mula nang magsimula ang giyera at sa panahong iyon ay walang tigil ang mga pag-atake ng Russia sa Ukraine. Gumamit sila ng missiles, drones at artillery na galing sa loob ng kanilang sariling bansa. Alam nilang hindi makakaganti ang Ukraine kaya malaya nilang ginagawa ang gusto nilang atake mula sa malayo. Pero ngayon ay hindi na ganoon ang sitwasyon dahil sa tulong mula sa mga bansang kaalyado sa West at dahil na rin sa mga bagong armas na kayang umabot sa malalayong target ng may matinding katumpakan ay kaya na ngayong tumama ng Ukraine sa loob mismo ng Russia. At hindi ito basta-basta lang. Totoo ito. Kaya na nilang sirain ang mga military base, mga bodega ng bala, mga airports at mga sasakyang panlaban na nagdadala ng gamit o sundalo. Ang mga target na dati ay imposible nilang abutin, ngayon ay nasa loob na ng kanilang abot. Isa sa mga pangunahing sandatang ginagamit ng Ukraine sa bagong yugto ng labang ito ay ang isang missile system na kilala sa tawag na ATACMS o buo nitong pangalan, Army Tactical Missile System. Gawa ito sa Amerika at kilala ito dahil sa layo ng naaabot nito at sa lakas ng pinsala nitong kayang idulot. Ang ATACMS ay unang dinevelop noong nineteen eighties ng isang American company at kalaunan ay inalagaan ng isa pang kumpanya para sa paggawa ng mas modernong version.
Noon, ang layunin ng system na ito ay makagawa ng missile na pwedeng gamitin sa mga labanan para sa mabilis at malayuang atake na kayang makapinsala sa mga mahahalagang target. Nagamit na ito sa iba't ibang gera gaya ng Gulf War at Iraq War. Ang bawat isang missile ay mahaba na umaabot ng halos thirteen feet ang haba at mga two feet ang lapad. Gamit nito ay solidong gasolina kaya mabilis itong makalipad at may dalawang klase ng warhead na pwedeng gamitin depende sa kung anong uri ng target ang gustong tamaan. Ang unang klase ay tinatawag na cluster warhead na may lamang daan-daang maliliit na bomba. Kapag sumabog ay sabay-sabay itong nagpapasabog sa isang malawak na lugar. Epektibo ito laban sa mga eroplano na nakaparada, mga air defense system, mga truck na pang-transport o kahit hanay ng mga sundalo. Ang ikalawang klase naman ay ang unitary warhead na may bigat na halos five hundred pounds. Ito ay isang malakas na pasabog na kayang butasin ang mga matitibay na gusali, mga bunker o mga pasilidad na matigas at sinadyang gawing matibay. Sa madaling salita, kung gusto ng Ukraine na tamaan ng kahit anong target na militar sa malayong distansya, ay kayang-kaya ng ATACMS na gawin ito. Kayang tamaan ng mga missile na ito ang mga tangke, mga headquarters, mga armas at kahit buong grupo ng kalaban. Pero ang pinakamatinding bagay tungkol dito ay ang layo ng naaabot nito, kung saan kayang umabot ng halos one hundred ninety miles. Para sa Ukraine, napakalaking bagay nito. Dati, ang pinakamalayo lang na kayang abutin ng mga lumang missile system ng Ukraine gaya ng Tochka U ay mga seventy hanggang seventy-five miles lang. Meron din silang Neptune missile na mas malayo ang naaabot, pero ito ay para sa mga target sa dagat at hindi praktikal sa mga laban sa lupa. Dito nagbago ang takbo ng digmaan nang dumating ang ATACMS. Kung titingnan sa mapa, ay makikita na ang abot ng mga missile na ito ay umaabot na sa loob ng Russian territory. Mayroong at least fourteen na air bases ng Russia na pasok sa sakop ng ATACMS. Ibig sabihin, kung gustuhin man ng Ukraine na umatake sa mga lugar sa loob ng Russia, ay marami na silang pagpipilian. At ito ay posible lang dahil sa kakayahan ng ATACMS. Ngunit hindi lang sa layo ng abot tumitigil ang galing ng missile system na ito. Kapag inilunsad ang ATACMS, ay maaari itong gamitin mula sa M two seventy M L R S o sa M one forty-two HIMARS na parehong mobile launcher. Pagka-launch nito ay aakyat ito sa ere at babagsak pabalik sa lupa na may bilis na umaabot ng Mach three, tatlong beses na mas mabilis kaysa sa bilis ng tunog. Sa sukat, ito ay humigit kumulang two thousand three hundred miles kada oras. Sa bilis na ito ay halos imposibleng maharang o mapatigil ito bago tumama. Kaya halos siguradong tinatamaan nito ang target kung saan ito nakatutok. At dahil ang bawat isa sa mga missile na ito ay may halagang nasa one point five million dollars, hindi ito pwedeng sayangin. Dapat bawat tira ay eksakto at may kabuluhan. Matagal nang may ganitong missile ang Ukraine, pero dati ay hindi sila pinapayagang gamitin ito para umatake sa loob ng Russia. Noon ay may limitasyon ang paggamit nila, pero ngayon ay binago na ang mga patakaran.
Pinayagan na sila. At gaya ng sinabi ni Zelensky, magsasalita ang mga missile. At ang ibig niyang sabihin ay literal. Ang mga lugar tulad ng Kursk Oblast kung saan may mga kampo ng sundalo ng Russia at may mga ulat na naroon din ang ilang sundalong galing sa North Korea na tumutulong sa Russia ay pwedeng tamaan anumang sandali. Ang tanging problema ngayon ay ubos na ang stock ng Ukraine ng ganitong klaseng missile. Ayon sa mga ulat, nakatanggap sila ng tinatayang forty ATACMS. Ngunit inaasahang madaragdagan pa ito dahil may mga paparating pa raw na karagdagang supply. Bukod sa ATACMS ay meron pang isang napakahalagang sandata ang Ukraine na galing naman sa mga kaalyado nilang mula sa Europe. Ang tinutukoy dito ay ang tinatawag na Storm Shadow Missile na kilala rin sa ibang tawag na Scalp Egg. Isa itong proyekto na pinagsama ang talino ng dalawang malalaking bansa sa Europe, ang United Kingdom at France. Ang Storm Shadow ay isang uri ng missile na hindi basta-basta. Kayang-kaya nitong lumipad ng mababa habang dumadaan sa mga liblib na lugar at makalipad ng napakalayo. Kahit isa lang ang dalang pampasabog ng bawat missile ay sapat na ito para makawasak ng isang malakas na gusali o military base. Nanggaling ang disenyo nito sa isang lumang French missile na ginawa talaga para sirain ang mga runway ng kalaban. Kaya siguradong malakas at epektibo ang pagkakagawa nito. Kaya nitong umabot ng humigit kumulang two hundred fifty kilometers. Kada isa ay tinatayang nagkakahalaga ng halos one million dollars. Hindi ito pinapalipad mula sa lupa, kundi isinasakay muna sa eroplano bago ilunsad. Kapag ito ay naihagis na mula sa himpapawid, ay kaya nitong lumipad ng may bilis na lampas six hundred miles per hour. Hindi man ito supersonic o mas mabilis pa sa tunog, ay halos kasintulin na rin. Pero ang tunay na lakas nito ay hindi lang sa bilis, kundi sa paraan ng paglapit sa kalaban. Dahil napakababa ng lipad nito ay halos hindi ito nadedetekta ng radar. Bukod pa rito, meron itong G P S at isang teknolohiyang kayang basahin ang itsura ng lupa para masigurong hindi ito naliligaw at mas tumpak ang pagdating sa target. Maliban dito, isa pa sa mga kakaibang katangian ng Storm Shadow ay ang kamera na nakakabit sa harapan nito. Bago pa man ito sumabog, ay sinisigurado muna ng kamera kung tama ang target. Dahil sa mahal ang bawat piraso ay hindi ito basta-basta ginagamit. Bawat tira ay planado at pinag-iisipan ng mabuti. Bago gamitin ang Storm Shadow, karaniwan munang nagpapadala ng murang mga drone ang Ukraine para guluhin ang depensa ng kalaban. Kapag naubos na ang bala ng air defense ng Russia, kakasalo sa mga drone, ay saka biglang darating ang Storm Shadow para makalusot at tamaan ng totoong target. Noong una ay may mahigpit na patakaran na hindi pwedeng gamitin ng mga misil na ito sa loob mismo ng teritoryo ng Russia. Pero nang dumating ang mga huling buwan ng twenty twenty-four ay binawi na ang limitasyong ito. At sa unang pagkakataon ay ginamit ng Ukraine ang Storm Shadow para tamaan ang mga importanteng target sa loob ng Russia.
Isa sa mga pinakanapinsala ng Storm Shadow ay ang headquarter ng Russian Navy sa Sevastopol sa bahagi ng Black Sea. Bukod pa rito, ilang bahagi rin ng Crimea ang tinamaan dahil dito ay mas naging mahirap para sa Russia ang kumilos sa lugar na iyon. Ayon sa isang dating sundalo ng British Army na ngayon ay eksperto sa mga usaping militar, hindi na raw katakataka kung bakit gustong-gusto ng Ukraine na gamitin ang mga missile na ito para sirain ang mga lugar kung saan inilulunsad ang mga glide bomb na sumisira sa kanilang depensa. Ngayong wala nang bawal sa paggamit ng Storm Shadow ay mas malawak na ngayon ang pwedeng tamaan ng Ukraine. Hindi na lang ito para ipagtanggol ang mga lugar na hawak nila. Pwede na rin nila itong gamitin para sirain ang mga pasilidad ng Russia na malayo sa aktwal na bakbakan tulad ng mga airports at mga lugar na pinagdadalhan ng military equipment. Kahit pa inilipat na ng Russia ang ilan sa kanilang mga jet at iba pang gamit palayo sa frontline, marami pa ding natitirang base na maaring matamaan ng mga missile. At dahil sa lakas ng mga ito ay malaki rin ang pinsalang pwedeng idulot sa kalaban. Pero tulad din ng ATACMS, hindi rin sapat ang dami ng Storm Shadow. Dahil limitado ang supply mula sa United Kingdom at France ay hindi pwedeng umasa lang ang Ukraine sa mga ibinibigay ng kanilang mga kaalyado. Kailangan nilang gumawa ng sarili nilang mga sandata para hindi sila maubusan ng kakayahang makipaglaban. Sa kabutihang palad ay meron na silang sariling missile na maaasahan. Ito ang tinatawag na R three sixty Neptune. Ang Neptune missile ay unang ipinakilala sa publiko noong twenty fifteen sa isang military exhibit sa lungsod ng Kyiv. At makalipas ang ilang taon ay pumasok na ito sa formal service ng Ukraine noong twenty twenty-one. Unang ginawa ang Neptune bilang sandata laban sa mga barko sa dagat. Ang layunin nito ay sirain ang mga warship, cargo vessel at iba pang sasakyang pandagat ng kalaban. Ginaya ang disenyo nito mula sa lumang Soviet K H thirty-five missile pero mas pinahusay at pinalakas. Mas malayo ang naaabot at mas tumpak ang targeting system, kayang umabot ng hanggang two hundred fifty miles ang layo nito. May dalang warhead na may timbang na three hundred thirty pounds at gumagamit ito ng Motor Sich M S four hundred engine para makalipad ng may bilis na five hundred fifty miles per hour. Sa mga unang buwan ng pananakop ng Russia sa Ukraine ay napakalaking papel ang ginampanan ng Neptune. Isa ito sa mga ginamit na armas para palubugin ang Russian cruiser na Moskva noong twenty twenty-two. Ayon sa mga ulat, dalawang tama mula sa Neptune ang dahilan kung bakit tuluyang lumubog ang barkong yon. Dahil sa tagumpay ng Neptune sa labanan sa dagat ay naisipan ng mga military engineer sa Ukraine na baka pwedeng gamitin ito sa labanan sa lupa.
Agad silang gumawa ng bagong version ng missile na inangkop para sa ground targets. Pinalitan nila ang guidance system para mas bumagay ito sa target sa lupa. At noong twenty twenty-three ay inilunsad ang kauna-unahang ground-based subsonic version ng Neptune. Simula noon ay ilang beses na rin itong matagumpay na ginamit laban sa Russia. At noong May thirty-one, twenty twenty-four ay ginamit ng Ukraine ang Neptune para tamaan ng ferry crossing at oil terminal sa Port of Kavkaz. Ang lugar na ito ay nasa layong halos one hundred fifty-five miles mula sa frontline. Malaking pinsala ang idinulot nito sa terminal at sa mga ferry na ginagamit sa transportation. Pagdating naman ng June twenty-one ay tinarget ng Neptune ang isang base ng Russia na ginagamit para sa mga drone. Matatagpuan ito malapit sa Yeysk at doon nakaimbak ang mga Shahed type U A V. Nawasak sa pag-atake ang mga storage area, control rooms at maging ang mga training facilities. At pagsapit ng July twenty twenty-four ay muling tumama ang Neptune. Isang ferry sa Port of Kavkaz ang tinamaan, ferry na ginagamit para mag-supply ng sundalo at kagamitan sa Crimea. Bukod pa roon, tinarget din ng Neptune ang mga military warehouse malapit sa Kursk. Sa mga warehouse na ito, nakaimbak ang mga kagamitan ng Russian Air Force. Sa kabuuan, kitang-kita na ang mga missile tulad ng Storm Shadow at Neptune ay naging malaking bahagi na ng kakayahan ng Ukraine para lumaban. Sa kabila ng limitadong supply at dami ng mga ito, ay ginamit ng Ukraine ang bawat isa ng maingat, matalino at epektibo. Patunay ito na hindi lang sila umaasa sa tulong mula sa labas, kundi gumagawa rin sila ng paraan para mapanatili ang kanilang kakayahang ipaglaban ang kalayaan at kinabukasan ng kanilang bansa. Pagsapit ng buwan ng August ay muling lumubog ang isa pang Russian ferry matapos itong tamaan ng mga Neptune missile na gawa ng Ukraine. At ang ganitong klaseng atake ay hindi lang basta nangyari at tumigil. Sa halip, naging tuloy-tuloy ito hanggang ngayong taon ng twenty twenty-five. Isa sa mga pinakahuling halimbawa ng tagumpay ng Ukraine ay nang tamaan ng isa pang Neptune missile ang isang warehouse sa loob ng rehiyon ng Rostov noong buwan ng January. Ipinapakita lang nito kung gaano kaepektibo ang Neptune missile bilang isang sandata ng Ukraine. Ang mas kapansin-pansin pa rito ay ang katotohanang hindi na lang sila umaasa sa mga armas na bigay ng ibang bansa. Sa halip, kaya na nilang lumaban gamit ang sarili nilang teknolohiya at likha. Ang tagumpay na ito ay hindi lang tungkol sa lakas ng armas, kundi sa kakayahan ng Ukraine na magsaliksik, mag-eksperimento at gumawa ng mga pagbabago upang mas mapabuti pa ang kanilang depensa. Isang magandang halimbawa ng pagiging maparaan ng Ukraine ay kung paano nila ginawang ground-based weapon ng Neptune missile na orihinal na idinisenyo para gamitin sa dagat.
Kahit patuloy ang banta mula sa kalaban ay hindi sila tumigil sa paggawa at pagdevelop ng mas malalakas at mas mahahabang armas na kayang tumama sa malalayong lugar, kahit sa pinakaloob na bahagi ng teritoryo ng kaaway. Noong unang bahagi ng taon ay inanunsyo mismo ni President Volodymyr Zelensky na matagumpay nilang na-test at nagamit ang mas advanced na version ng Neptune missile na tinawag nilang Long Neptune. Ang bagong bersyong ito ay may mas malayo at mas malakas na abot kumpara sa naunang modelo. Ang dating Neptune missile ay kayang tumama sa target sa layong umaabot hanggang two hundred fifty miles. Ngunit ang bagong Long Neptune ay kayang lumipad ng one thousand kilometers o halos six hundred twenty-one miles. Isang napakalaking pag-usad ito sa kakayahan ng Ukraine. Sa kanyang opisyal na pahayag ay sinabi ni Zelensky na matagumpay nilang natest at nagamit ang Long Neptune sa aktwal na labanan. Ibinahagi rin niya ang pasasalamat niya sa mga taong nasa likod ng proyektong ito, mga siyentipiko, manggagawa at sundalo na nagsama-sama para mapaganda ang depensa ng kanilang bansa. Ayon sa kanya, patuloy silang kikilos upang masigurado ang kaligtasan ng Ukraine mula sa mga banta ng labas. Matagal na pinag-aralan at pinagpaguran ng Ukraine ang ganitong teknolohiya. Ang orihinal na Neptune missile ay para lang sa dagat, ngunit noong taong twenty twenty-three ay nagawa nila itong gamitin sa lupa. At ngayon ay hindi lang basta gumagana ang teknolohiyang ito dahil nagamit na rin ito sa totoong labanan at napatunayan ang bisa nito. At noong March fourteen ng taong twenty twenty-five ay pinakawalan ng Ukraine ang Long Neptune missile at ito ay tumama ng diretso sa isang oil refinery na matatagpuan sa bayan ng Tuapse. Ang refinery na ito ay nasa layong higit sa three hundred miles mula sa frontline na patunay na kayang abutin ng missile na ito ang mga target na nasa malalayong lugar. At kung magpapatuloy ang produksyon ng Long Neptune at mapapabilis pa ito, ay malaki ang maitutulong nito sa kakayahan ng Ukraine na lumaban sa mas malawak na sakop. Ngunit ayon kay Mykola Sunhurovsky, isang eksperto sa larangan ng seguridad, ang tanong ngayon ay kung kaya bang gumawa ng sapat na bilang ng missiles sa tamang oras. Sinabi rin niya na umaasa siyang sa tulong ng kaalaman, pondo at suporta ng mga kaalyado ay mas mapapadali pa ang paggawa ng mga ito. Gayunpaman, may pangamba rin siya. Saan ito pwedeng gawin kung palaging nasa panganib ang bansa? Ayon naman kay Serhiy Zgurets, isa pang eksperto sa larangan ng militar, kailangang makagawa ang Ukraine ng hindi bababa sa forty hanggang fifty missiles kada buwan para makasabay sa dami ng armas ng kalaban. At dahil sa paglabas ng balita tungkol sa Long Neptune, agad umaksyon ang Russia. Ilan sa kanilang mga fighter jets at mahahalagang gamit ay inilipat sa mas malalayong lugar upang hindi tamaan. Pero ayon kay Sunhurovsky, hindi mo naman pwedeng ilipat ang mga oil refinery o mga pasilidad na nakabaon na sa loob ng bansa. Kaya habang pinapalawak ng Ukraine ang abot ng kanilang missiles ay mas dumarami rin ang mga target na kaya nilang abutin.
Matagal na rin ginagamit ng Ukraine ang mga drone gaya ng Lyuti at Ninja na kayang lumipad ng daan-daang milya. Ngunit limitado lang ang pinsalang kaya nilang idulot, lalo na kung concrete structure ang target. Ayon kay Oleksiy Hetman, isang reservist ng Ukrainian National Guard, hindi sapat ang drone sa ganitong klaseng mga misyon. Anya, kayang magdala ng drone ng hanggang fifty kilos ng pampasabog, pero hindi ito sapat para sirain ang matitibay na pasilidad kahit pasabay-sabay silang umatake. Iba ang epekto ng missiles. Ang isang missile ay kayang magdala ng malalaking warhead na may kakayahang gumuho ng buong gusali, sirain ng military base, pabagsakin ng logistics center, sunugin ng oil refinery at gibain ng mga barracks. Kaya naman habang umaasa ang Ukraine sa bisa ng Long Neptune, ay abala na rin sila ngayon sa isa pang malaking proyekto na tinatawag na Hrim two. Ang Hrim two, na kilala rin bilang Grom o O T R K Sapsan, ay isang short-range ballistic missile. Ang salitang Hrim ay nangangahulugang kulog sa English. Ang proyektong ito ay pinaghalong taktikal na missile system at multiple rocket launcher na pinagsama sa iisang makapangyarihang sandata. Mula pa noong taong two thousand six ay sinimulan na ang proyektong ito, ngunit kamakailan lamang ito nakaranas ng tuloy-tuloy na pag-unlad. Noong August twenty-seven, twenty twenty-four, sa isang mahalagang forum para sa kalayaan ng Ukraine ay inanunsyo ni President Zelensky ang kauna-unahang matagumpay na test ng Hrim two. Isang napakahalagang hakbang ito matapos ang halos dalawang dekadang pag-aaral at paghahanda. At noong October, si Yehor Cherniev, pinuno ng delegasyon ng Ukraine sa NATO, ay nagbigay ng matapang na pahayag tungkol sa Hrim two. Ayon sa kanya, darating ang resulta ng proyektong ito at hindi lang Ukraine ang makakakita, kundi pati na rin ang buong Russian Federation. Sa dami ng pagbabago at innovation na ginagawa ngayon ng Ukraine, ay malinaw na hindi sila titigil hanggat hindi nila napapangalagaan ng lubos ang kanilang teritoryo. Ang mga bagong sandata tulad ng Long Neptune at Hrim two ay hindi lang basta proyekto, ito ay simbolo ng kanilang paglaban, pagsusumikap at pagkakaisa bilang isang bansang patuloy na lumalaban para sa kalayaan at kapayapaan. Sa ngayon ay kakaunti pa rin ang malinaw na impormasyon tungkol sa mismong Hrim two missiles at kung ano talaga ang kakayahan ng mga ito. Pero base sa mga paunang ulat na lumabas, sinasabi na kaya raw ng mga missile na ito na lumipad ng lampas sa seven hundred kilometers, nakatumbas halos ng four hundred thirty-five miles. Kung totoo ito, maaaring maging isa ito sa mga pinakamalalayong abot na missile na ginagamit ng Ukraine na tiyak na makatutulong sa pagpapalakas ng kanilang kakayahang umatake. Pero bukod sa distansya na kaya nitong abutin, ay sinasabi rin na ang Hrim two ay may kakayahang magdala ng iba't ibang klase ng warhead depende sa kung anong klase ng misyon ang kailangang isagawa. Maaari rin daw itong ilunsad mula sa iba't ibang uri ng mobile launcher, kaya mas malawak ang pwedeng paggamitan.
Ibig sabihin, mas maraming opsyon ng Ukraine kung kailan at saan nila gustong gamitin ng Hrim two, pati na kung anong target ang nais nilang pasabugin. Sa teorya, pwede itong gamitin sa mga offensive attacks, depende sa pangangailangan. Kaya nitong sirain ang mga daanan ng supply, mga headquarters ng kalaban, mga pabrika at iba pang importanteng pasilidad. Ngunit ang mas malaking hamon ngayon ay kung paano mapapalawak ang paggawa ng mga ganitong sandata, lalo na ngayong halos walang araw na hindi binobomba ng Russia ang mga lungsod at kabundukan ng Ukraine. Pero kung sakaling mapabilis ang produksyon ng Hrim two, ay tiyak na magkakaroon ng malaking pagbabago sa lakas ng hukbo ng Ukraine. Isa sa mga pinakaimportanteng benepisyo ng pagkakaroon nila ng sariling misil ay ito. Hindi na nila kailangang umasa sa pahintulot ng ibang bansa para lang makaganti sa kaaway. Hindi na nila kailangang sumunod sa mga kondisyon kagaya ng mga naging hadlang noon sa paggamit ng ATACMS or Storm Shadow. Dahil sariling gawa nila ang sandata, sila na ang may buong kapangyarihan kung kailan ito ilulunsad at kung sino ang tatamaan. Pero hindi lang Hrim two at Long Neptune ang meron ngayon ng Ukraine. Marami pa silang iba't ibang sandata na nakaabang at handang gamitin kung darating ang pagkakataon. Isa na rito ang Tochka U, isang klase ng missile na ginamit pa noong panahon ng Soviet Union. Ayon sa mga ulat, nasa mahigit ninety units ang hawak nila nang magsimula ang pananakop ng Russia. At simula noon ay nagagawa na rin nilang gumawa ng sariling version nito para hindi maubusan ng supply. Gayun din naman, hindi rin dapat balewalain ang kakayahan ng Ukraine pagdating sa air defense. Mayroon silang surface-to-air missile na kayang protektahan ang mga lungsod laban sa mga eroplano, drone at missile ng kalaban. Isa sa mga sistemang ito ay ang M I M one zero four na kilala sa pagiging epektibo sa iba't ibang labanan sa kasaysayan. Ayon sa ilang ulat, inaasahan na aabot ng mahigit sampu ang kabuuang bilang ng ganitong klase ng sistema na mapupunta sa Ukraine. Kaya nitong bantayan ang mga mahahalagang gusali, planta ng kuryente at iba pang estrukturang mahalaga sa araw-araw na operasyon ng bansa. Kasama rin sa depensang gamit ng Ukraine ang NASAMS or National Advanced Surface-to-Air Missile System na tumutulong upang mapanatiling ligtas ang kanilang airspace laban sa mga pag-atake. Dagdag pa rito, may IRIS-T S L M at S L S systems din silang natanggap mula sa Germany. Ayon sa mga nakalap na ulat, napakataas daw ng tagumpay ng mga system na ito sa pagpigil sa mga missile at drone ng Russia, kung kaya't nagiging mas panatag ang loob ng mga sundalo at mamamayan sa gitna ng labanan.